Sa mundo ng hula at prediksyon, isa si Rudy Baldwin sa mga kilalang personalidad na nagbibigay ng babala tungkol sa hinaharap. Marami na siyang mga prediksyon na di umano'y nagkatotoo. Kaya naman maraming Pilipino ang nakasubaybay sa kanyang mga ipinahayag para sa twenty twenty-five. Ano-ano nga ba ang kanyang mga nakakakilabot na hula ngayong taon? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Isa sa kanyang mga babala ay may kaugnayan sa halalan. Hindi lang isa, hindi lang dalawa, kundi sunod-sunod na halalan ang naganap at magaganap pa sa bansa mula sa Mindanao, B A R M M, pambansang eleksyon, hanggang sa barangay elections. Ngunit ang mas nakakabahala ayon kay Baldwin ay ang sunod-sunod na insidente ng sunog na magaganap sa mismong araw ng eleksyon. May posibilidad daw na masunog hindi lang ang mga balota, kundi pati na rin ang ballot boxes na maaaring magdulot ng kaguluhan. Totoo kaya ito? Kung oo, paano natin ito maiiwasan? Bukod sa eleksyon, nagbigay rin siya ng babala tungkol sa posibleng sakuna sa himpapawid. Tatlong malalaking aksidente ang kanyang hinulaan na maaaring mangyari, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ang mga pangyayaring ito ay maaaring mag-iwan ng malaking epekto sa industriya ng paglipad at maging sa buhay ng maraming tao. Maaari ba nating balewalain ang mga babalang ito o mas mainam ng maghanda? Isa rin sa mga pinakapinag-uusapang prediksyon ni Baldwin ay ang muling pagsabog ng Bulkang Taal. Ayon sa kanya, ito na ang pinakamalakas na pagputok na mararanasan ng bulkan bago ito muling manahimik. At hindi lang ito simpleng pagsabog dahil may babala rin siyang may lilitaw na bagong isla sa gitna ng lawa ng Taal matapos ang pagputok. Isang isla na, ayon kay Baldwin, ay maaaring maging isang sagradong lugar kung saan ilalagay ang mga imahe ng mga santo bilang pagpaparangal sa Diyos. Kung pagbabatayan natin ang kasaysayan, posible nga bang magkaroon ng bagong isla? Sa nakalipas na mga taon, may lumitaw na bagong isla sa Japan matapos ang isang matinding lindol. Kung ganito rin ang mangyayari sa Taal, hindi malabong magkatotoo ang kanyang prediksyon. Ngunit gaano nga ba kalawak ang magiging epekto ng pagsabog na ito? Hanggang saan aabot ang pinsala? Maliban sa kalamidad sa lupa at himpapawid, may isa pang prediksyon na tunay na nakakakilabot at ito ang kakaibang pagbabago sa langit. Ayon kay Baldwin, makikita natin ang araw na tila masyadong bumaba sa lupa, dala ang matinding init. Isang eksenang tila naganap lamang sa panahon ni Moises.
Idinagdag pa niya na magiging kulay apoy ang langit na maaring hudyat ng isang malawakang sakuna na tatatak sa kasaysayan, hindi lang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Kung susuriin, marami sa mga prediksyon ni Rudy Baldwin ay tila may basehan sa mga nakalipas na pangyayari. Subalit, ang tanong ay lahat ba ng ito ay dapat paniwalaan? O isa lamang itong babala upang tayo ay maging mas handa sa anumang maaaring mangyari? Bukod sa mga aksidente, isa pang malaking prediksyon ang muling paglitaw ng isang bagong pandemya. Ngunit ayon kay Baldwin, hindi ito tulad ng COVID nineteen na kumakalat mula sa tao patungo sa tao. Ang bagong sakit na ito ay dulot ng isang uri ng bakterya na may kakaibang paraan ng pag-atake. Paborito nitong pasukin ang ilong at mata at kapag nakapasok na sa katawan ay nagdudulot ito ng mga butlig na kasing laki ng piso. Ang mas nakakakilabot pa rito ay nagiging kulay itim o berde ang dugo kapag pumutok ang mga butlig na ito. Bagaman hindi ito direktang nakakahawa, nananatili pa rin itong mapanganib, lalo na sa mga may sakit sa puso at dugo. Ang magandang balita, ayon kay Baldwin, ay mayroon ng gamot para dito. Ngunit, hindi ito madaling lunasan dahil mabilis kumalat ang bakterya sa katawan. Dahil dito, pinaalalahanan ng lahat na patuloy na mag-ingat at alagaan ang kalusugan. Ngunit hindi lang ito ang malungkot na balita para sa twenty twenty-five. Ayon kay Baldwin, ito rin ay magiging taon ng pagdadalamhati, lalo na para sa mga tagahanga ng ilang kilalang personalidad. May mga artistang masasawi sa aksidente, depression at sakit. Ang ilan sa kanila ay veterano na sa industriya, ngunit sa kabila ng kanilang kasikatan ay hindi kinaya ang bigat ng buhay. Isang paalala ito na hindi lahat ng ngiti sa harap ng kamera ay tunay na kasiyahan. Bukod sa mga sikat na personalidad, mas mataas din umano ang bilang ng mga taong makararanas ng matinding depression at stress, hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa iba't ibang panig ng mundo. Kabilang dito ang mga Overseas Filipino Workers o O F W na nag-iisa sa ibang bansa. Ayon kay Baldwin, mas marami pang O F W ang magiging biktima ng karahasan at may ilan pa na brutal na papatayin sa pamamagitan ng pagsunog ng kanilang katawan. Isang malagim na hula na nagbabadya ng matinding hinagpis sa mga pamilya ng mga biktima. Sa harap ng ganitong prediksyon, hindi ba't mas nararapat na bigyang halaga ang komunikasyon sa pamilya at ang pagpapalakas ng pananampalataya?
Bukod pa rito, tatlong napakalalakas na bagyo ang tatama sa Pilipinas sa taong dalawang libo't dalawampu't lima. Ayon kay Baldwin, hindi ito basta-bastang bagyo lamang, kundi magdudulot ng hindi inaasahang pinsala. Isa sa mga bagyong ito ang may dalang kakaibang lakas na tila ba naglalaman ng galit ng kalikasan. Dahil dito, mariing paalala na dapat maging handa ang lahat. Ngunit hindi lang kalamidad ang dapat na paghandaan. Ayon kay Baldwin, ang twenty twenty-five ay taon din ng paglaganap ng krimen at kasamaan. Mas titindi ang pagiging gahaman at sakim ng ilan, at mas marami ang magpapakita ng kanilang tunay na kulay. Isa sa kanyang babala ay ang pagtaas ng kaso ng panlilinlang at pang-aabuso. Kung ito ay magkakatotoo, nangangahulugan itong maraming tao ang maaring mawalan ng tiwala sa isa't isa. Ang twenty twenty-five ay maituturing na taon ng pagtataksil, kung saan kahit ang mga itinuturing nating malalapit na kaibigan ay maaring hindi magpakita ng tunay na katapatan. Kaya naman, napakahalaga na maging mapanuri at mag-ingat sa mga taong nakapaligid sa atin. Bukod sa mga trahedya sa Pilipinas, may iba't ibang pagsubok din na kakaharapin ng iba pang mga bansa. Ayon sa hula, ang China ay haharap sa matinding sunog habang ang Indonesia ay makararanas ng paglubog ng lupa at mga pagguho. Samantala, ang Pilipinas naman ay hindi makaliligtas sa patuloy na mga lindol. Ang mga ito ay tila isang paalala na sa kabila ng ating mga pagsisikap, hindi natin ganap na makokontrol ang kalikasan. Ngunit sa kabila ng lahat ng madilim na prediksyon, may isang bagay na dapat nating panghawakan at ito ay ang pananampalataya. Ayon kay Baldwin, ang twenty twenty-five ay taon ng pagbabalik loob sa Diyos. Sa gitna ng matinding pagsubok, mas maraming tao ang muling mananalangin, maghahanap ng kaligtasan at babalik sa simbahan. Ang pananalig ay magiging sandigan ng marami, at sa pamamagitan nito, muling lalakas ang loob ng mga tao upang harapin ang mga pagsubok na darating. Dagdag pa niya, maraming milagro ang magaganap sa kalangitan, mga pangyayaring magtutulak sa mas maraming tao na bumalik sa kanilang pananampalataya. Sa gitna ng trahedya, ang Diyos ang siyang magiging gabay. Sa huli, hindi ang mga hula ang dapat panghawakan, kundi ang pananalig sa Maykapal. Ang mga prediksyon ni Rudy Baldwin para sa twenty twenty-five ay nagbibigay ng babala sa mga maaaring mangyari. Ngunit ang tanong, dapat ba tayong mabahala? O dapat ba nating gamitin ang mga hulang ito bilang gabay upang maging mas maingat, mas handa, at mas matibay sa ating pananampalataya?
Maging totoo man o hindi ang mga prediksyong ito, isang bagay ang tiyak na ang pagsubok ay bahagi na ng ating buhay. Ang tanong, paano tayo tutugon sa mga hamong ito? Ikaw, ano ang iyong pananaw sa mga prediksyon para sa twenty twenty-five? Ilagay ang iyong opinyon sa comment section down below at huwag kalimutan mag-subscribe para sa mas marami pang usapin.